Mapagpalang araw mga kapaders. Welcome na naman kayo sa aking channel. Muli nagbalik sa inyong harapan ang Father and Son Vlog. Panibago tayong adventure naman. Panibago pagsabak naman sa laot. Siya nga pala mga kapaders, kung bago pa lang kayo sa aking channel, huwag mo nang kalimutan na mag-subscribe. Pakipin notification bell button para lagi kayong updated sa aking next vlog na aking upload sa YouTube. Babalikan ko yung bahurang na G P S ko nung nakaraang gabi. At baka may panibagong sampanisda mga kapaders. At saka yung bahay ng Banagan, pupunta ko mga kapaders, baka mayroon labas. Abang sa aming pagdive, God bless, ingat lagi dyan.
Panibagong gabi at panibagong sisid tayo ngayon. Ito, isda nagpakita sa atin. Alatan mga kapaders. Kaya lang malikot. Mm-hmm, huli ka dyan. Ayos naman ito mga kapaders. Unang sumpong natin kaagad. Malaking alatan. Hanap tayo ng isdang mga pana. Na ito, dalawang taligbago. Itong unahin kong malapit sa butas. Mm-hmm, huli ka dyan. May isa pa mga kapaders. Kasauli ng pana tayo. Na ito pa, isa hindi lumayas. Mm-hmm, yari kay parehas. Bali dalawa mga kapaders, mag-asawang taligbago ating napana. Naroon may malaking isda sa butas. Itong tayong alisin ko muna, baka tayo matinik. Ano daw kaya kung abot ng pana? Naroon, nakaharap sa atin, malapad na samaral. Mm-hmm, huli ka dyan. Buti na lang at naabot ng paa natin. Ayos to, salamat Lord na marami. Nagpakita rin ng malapad na samaral dito sa bahura. Mga bagong tabi to galing sa laot. Panibagong hanap na naman tayo. Na ito, manitis, nakadapa sa bahura. Mm-hmm, huli ka dyan. Siya nga pala mga kapaders, itong bahura binalikan ko dahil ito may isda, mapanain pa. Nasa na raw kayo yung bahay ng banagan, hindi ko masumpungan dito sa ilalim. Dito sa butas na ito, malaking surahan. Mm-hmm, huli ka dyan. Malaki itong pang-ihaw bukas ang aking inakay. Hindi to kayang ubusin, pambinta na lang muna ito bukas. Ang kagandahan dito sa bahura sa laot, mataas ang bahura, malalim pa ang butas, silipin lang ang isda.
Nahan kaya ay nandito, kasalubong sa atin. Malapad na dalagang bukid, bumalagbag ka laang. Mm-hmm, huli ka dyan, kwartan linaw na ito. Sana may makasama pa ito dito sa bahura para mahuli ko pa. Uy, naroon mga kapaders, may budyong kung tawag sa amin. Yan o, parang turutot. Kailangan may laman mga kapaders. Kuhain natin. Ating nataob yan sa bahura, kaawa man. At dahil may laman pa mga kapaders, yan. Magpakabuhay ka dyan sa bahura, matagal na panahon. Dito pa sa butas, may isda ulit mga kapaders, kaya laang natin makita. Nahana kaya yun. Paikot-ikot lang sa butas, hindi nalabas. Malabas ka rin dyan sa butas. Na ito na yung ulo. Sige, labas pang kaunti. Labas pa. Ayan na. Ay, nagbalik pa sa butas. Ay, ito na. Mm-hmm. Ay, malaking alatan mga kapaders. Ay, salamat Lord. Nakahuli naman ako ng masarap na isda na sabawan. Yari ka bukas. Hanap tayo uli. Uy, nandito, Rodelio. Yung isa klaseng alatan mga kapaders. Nahana kaya yun. Walang tago sa butas. Nahana yun. Ay, wala dito. Ay, naroon. Naglabas sa kabilang butas. Ay, matibay ka. Huli ka rin. Mm-hmm. Yari ka din. Parehas lang ito, tawag sa amin ay alatan. Diyan sa pangalawang pana ko, ang tawag ng ibang rodelyo, pero para sa lasa lang na yan. Panibagong hanap tayo uli. Andito na, nakasuot sa sayap. Malaking banagan mga kapader, sinusungkit ko palabas. Sininyisan ko na si Kadebis Rico na lumapit sa akin. Siya ang madakot, ako lang mabidyo mga kapaders na ito na. Malaking bulik, yung tawag sa amin na banagan. Yung isang klase na na maitim, tawag sa amin naman umangin. Yun yung isang klaseng banagan na matapang. Ayan, naglabas din. Wala ka nang susuotan dyan. Matagal si Kadebis Rico, nahana kaya yun. Masuot na lamang itong banagan sa butas. Andito na si Kadebis Rico, sinusungkit na rin niya. Uy, sala! Ako sana dumakot. Hindi ko inabot mga kapaders. Naro na, malayo na. Huli ka dyan. Yan, dakutin mo na. Mm-hmm, nahuli ka rin. Ay, salamat Lord. Magandang biyaya ito. May pangturista na naman kami. Dito sa amin, ang kilo na ito, eight hundred pag may turista laang. Pero pag wala, aming iniipon sa buhayan. Naroon pa, nakasumpong si Kadebis Rico ng banagan. Ito na nga pala yung tirahan ng banagan. Nasumpungan namin Kadebis Rico. Uy, naroon. Mailap mga kapaders. Palibasa maliwanag ang buwan. Oroy! Ay, pinaglalaroan tayo ng banagan na yan. Kunting bilis lang ng kilos. Sungkitin mo, sabay dakot. Yun, huli ka dyan. Kwarta na. Aroy, nabitawan pa ni Kadebis Rico. Yan, ang katakip mo kayo ng bunbunan. Pati banagan, nabitawan mo. Pasmado na ang kamay mo. Mm-hmm, butit maamo na rin itong banagan. Palibasa kaya nahawakan na. Gaya ng banagan pag nahawakan na ng tao, na amo na. Hanap pa tayo, baka mayroon pang kasamahan yung banagan na yon. Dito sa butas. Ito, talikbago. Mm-hmm, huli ka dyan. Isda naman tayo. Kahit anong masumpong natin dito sa ilalim, ating panain. Hanap tayo ng isda. Na ito, bibiya naman. Pang-ihaw ng inakay ko bukas. Mm-hmm, huli ka dyan. Lawihin na rin itong bibiyang ito. Ang tunay tawag sa amin talaga na ito, bibiya or lipstikan. Hanap tayo ng isda. Dito sa butas, sa malaking binagong. Uy, na ito, samaral. Mm-hmm, huli ka dyan.
Nahanap kayang kasamahan na ito dito sa butas? Wala. Uy, na ito, talig bago. Kasama ko ng pana. Mm-hmm, huli ka na rin dyan. Maamang isda dito sa Bahura, palibasa bihiran langoy ng paralangoy. Ilang gabi na lang, mabilog na rin ang buwan dito sa butas. Naroon, taligbago, nakasuot. Mm-hmm, huli ka dyan. Naroon yung kasamahan, taligbago, nag-atras, tinaguan ako. Malabas ka rin dyan. Na ito na, rambangin kong panain. Mm-hmm, yun, tinamaan din mga kapaders. Ay, salamat, nakasumpong din ako ng magandang bahura dito sa pinagpapanaan ngayon. Pag ganitong masda dito, pitong balik-balikan. Sana all binabalikan. Naroon alatan. Ayun, tumago sa gasang. Huli ka dyan. Mm-hmm, muntik pang mamata. Ayos naman itong pandaradagdag, pambinta. Dito sa amin ang kilo, one twenty. Na ito pa, banagan mga kapaders. Nakasumpong ulit si Kadebes Rico, kaya lang sinusungkit. Maaari man sinuutan na butas. Labas. Ang pinagtutulungan mga kapaders para makalabas sa butas ng banagan. Yun, huli rin. Kwarta na ito, pangatlong kuha mga kapaders. Uy, nagtanggal pa isang galamay. Sana may turista dyan sa amin. Uy, na ito, maraming huli si Kadebes Rico banagan. Malaki pa naman yung iba. Sigurado ng pambigas. Na ito pa, banagan. Mm-hmm, huli ka dyan. Na-corner namin sa isang bato. Naglabas sa kabilang butas. Ako ang nakaabang. Mga two up na siguro ito. Pilit kong kuwain. Pag mga one up, hindi ko kinukuha. Naroon pa, banagan. Aroy, sumuot na naman sa butas. Habol-habol ni Kadebes Rico. Yoy, naglabas, nagbalik. Yun, huli, sala. Ako madakot. Ay, hindi ko inaabot mga kapaders. Na, na kaya yun. Andito na, ako madakot. Huli ka. Mm-hmm. Pabisa na ng kilos ng kamay mga kapaders pag yung banagan. Malaki na rin ito, good size na. Mga three up siguro ito. Pag maganda ang sukat ng banagan, maganda rin ang presyo ng turista. Tinataas na nilang kuha sa aming mga maglalaot. Hanap pa tayo, baka may mga kasamahan pa yun. Uy, naroon pa mga kapaders, malaking banagan, nakasuot sa butas. Ating palabasin. Andyan ulit si Kadebes Rico, si Amadakot ulit mga kapaders. Ayan, sige gapang. Sige gapang, maghanap ka dyan sa kapantayan, walang susuotan. Ayan na si Kadebes Rico, si Amadakot. Aroy, nasungkit pa, naroon na, malayo na, hindi na makita. Sayang pa. Ito na lang ating hulihin, tibos, nakasuot sa butas. Mm-hmm, huli ka dyan. Sayang yung banagan, hindi namin nahuli, nakatakas. Pero diretso lang amin lang, oy, di makasaunahan, masumpungan namin. Andyan lang yun, di makakawala yun. Hanap tayo ng isda. Naroon, parrot fish, nakasuot. Bawal din hulihin parrot fish na yun. Uy, na ito, kupa pa. Yun, good size na rin ito, malapad na rin. Huli ka. Mm-hmm. Pandagdag pang binta ito. Uy, nabitawan ko pa, natinik ako. Yun, huli ka na, di ka dyan makakatakas. Sakit natin ako sa may parteng buntutan. Hanap na naman tayong isdang mapana. Magandang bahura dito. Ay ito, kuha pa mga kapaders. Ating sungkitin muna, lumayo sa butas. Tatakutin ko na ito, baka sumuot palalo.
Mm-hmm, huli ka dyan. Pandagdag na naman. Good size. Doon sa Bicol, ang kilo ng kuwapa, isang libo. Dito sa amin, mura lang mga kapaders, eight hundred. Maghahanap na naman tayo ng isda. Doon sa butas, ilalim ng sayap, may nakasuot. Uy, malaking alatan mga kapaders. Kaya lang malikot. Mm-hmm, huli ka dyan. Malaking rodilyo na naman ito. Pandaradagdag pangbigas na naman bukas ng umaga. Salamat Lord na marami naman. Walang sawang pasalamat sa iyo. Naroon pa, taligbago. Napahana ko yung mga kapaders. Kaya lang nakabunot. Ayan, lumayas. Ating lapitan. Kaya lang mailap na. Dala nito mga kapaders. Nasugatan na. Huli ka sa akin din. Bumalagbag ka lang. Mm-hmm, huli na rin ito. Babalikan ko pinagpana na ito. Naroon yung kasawa nito nakasuot sa butas. Na ito pa yung kasama ng taligbagong pinana ko. Buti hindi lumayas. Nakasuot lang sa butas. Mm-hmm, huli ka dyan. Kahit anong isdain dito, maamo, palibasa, malayo ka sa tabi, nasa kalautan tayo ngayon. Isang oras sa biyahe bago tayo makarating sa ating pagpapanaan. Andito sa ilalim ng sayap, may nakasuot na malapad na kopa ating dudukutin. Mm-hmm, huli ka dyan. Malaki na rin ito at malapad, good size na. Lagay ito sa lalagyan para madagdagan pa. Buti na lang at naglabasan dito ang magandang biyaya, banagan, kuwapa at isda. Na ito, tibos, nakaharap sa atin. Mm-hmm. Sobra itong pang-ulam bukas mga kapaders, pambinta naman natin ito. Baka tayo bulatihin na ito bukas. Hanap pa tayong isda. Naroon, malaking surahan. Nakalabas sa butas. Ay, magandang panain ito. Pasiguruhin ko. Mm-hmm, gitik, sintido ang tama. Hindi pala, malayo ang tama sa gitikan. Akala ko nagitik natin. Doon sa butas, parang mayroon pang nakasuot na surahan. Sobrang likot na ito. Huwag ka na magparagalaw. Pahuli ka na sa akin. Surahan ka. Hanap tayo uling isda. Dito sa butas. Uy, nandito, bibiya naman. Malapad, lawihan. Mm-hmm, huli ka dyan. Sige pa sa butas, ating hilahin. Bungkal ka dyan sa ima ka. Malalaki din ang bibiya sa bahurang ito. Dito sa amin, ang kilo ng bibiya, seventy. Hanap tayo uli. Dito sa butas, may nakasuot na naman yata ako nakita. Ito, surahan uli mga kapaders. Mm-hmm, gitik man. Sintido ang tama. Uy, na ito, hindi ito magusong sima ng paa natin. Matigas na rin ang tinik na ito. Panibagong hanap tayo uli mga kapaders. Na ito, timbungan, malaki na rin ito. Isda by balbas. First class na isda, ating pasiguruhin. Mm-hmm, huli ka dyan. Nahanap pa kayang kasamahan na ito. Sana meron pa para mahuli pa natin. Naroon pa, alatan. Hindi ko na tinanggal yung isda sa pana. Itong timbungan. Kailangan malikot mga kapaders, hindi natin umasintro. Ay, yung bumalagbag ka lang. Humarap ka sa akin. Mm-hmm, huli ka na rin dyan. Isang timbungan, isang alatan. Ayos na itong pandaradagdag naman, pambigas natin. Na ito pa, surahan. Mm-hmm, huli ka dyan. Nakadangla ka sa butas. Sinisilip-silip mo pa ako dyan. Akala mo hindi kita papanain. Pandagdag na naman. Hanap tayo uli. Na ito pa, timbungan na naman. Malaki. Pasiguruhin ko uli. Mm-hmm, gitik. Sintido ang tama. Ay hindi, naudog lang mga kapaders. Hanap tayo uli. Baka meron pa. Uy, na ito. Mas malaki ito. Dambuhala. Pasiguro uli mga kapaders. Aroy, nakita yung dulo ng pana ko. Naglangoy. Delikado itong makatakas. Pasiguruhin ko na mga kapaders kahit mataglan ako dito.
Ating plangkitahan na maganda. Aroy, naghitan lang oy. Mm-hmm, naro na. Sa batok ang tama, oy, nakapunit pa. Yun, inutro ko mga kapaders. Ay, reject na naman ito. Di bali, masarap ng sabawan iyon. Na ito pa, timbungan uli. Hay, maganda itong biyaya. Mm-hmm, huli ka dyan. Yun, tatlong panaan, tatlong timbungan din mga kapaders. Kailangan malaki yung isa. Dito pa sa butas, may nakasuot, nakalabas ang buntot. Oy, dalipos, malaki ito. Mm-hmm, hindi nagitik. Aroy, nakapunit. Oh, reject na naman. Pang-ulam naman papatakan ito bukas na umaga. Mm-hmm, andyan pala ang gitikan na yan. Hindi ko nasintro yung gitikan, nakatago kaya ang ulo. Hanap pa tayo, kunting tiyaga lang. Uy, na ito, nagagapang, malaking kupa pa. Good size. Another, pambinta ka na naman. Dakutin ko na ito. Mm-hmm. Salamat Lord na marami. Malapad na kupa ito. Ang kagandahan kaya sa kupa, matimbang, magibat kaya ang kanyang laman. Pati kanyang ulo, malaki rin, malapad. Uy, na ito, malaking alatan mga kapaders, kailangang mailap. Aroy. Mm-hmm, sala, hindi tinamaan. Yun, sumuot sa butas. Huli ka dyan sa akin. Corner ka ngayon, wala kang pupuntahan. Papanain ko na rin ito, baka makatakas pa. Mm-hmm, huli ka dyan. Gitik ang tinamaan. Kaya laang pihit sa butas, ating ihilahin palabas. Lobos! Huli ka na ngayon sa akin. Yoy, itong masarap sabawan. Kaya lang buhay pa. Ayan mga kapaders, maahon na rin kami Kadabis Rico at mauwi na rin kami.
Ito na mga kapaders, naahon pa lang kami ni Kadabis Rico. Ito yung aming huling banagan. Ari mo lang aming huli, kwartang linaw ito bukas na umaga sa turista pag mayroon. Yan nga pala, kuha pa at banagan, magkasama ang presyo na yan, pati na rin sa timbang. eight hundred dalahan, malaki maliit mga kapaders. Ito na, nakauwi na kami ng bahay. Isang kahon isda mga kapaders, first class na isda ang karamihan naming nahuli ni Kadabis Rico. Salamat Lord na marami sa magandang biyaya na pinagkaloob mo sa amin ngayong gabi. Marami na rin itong pambigas bukas na umaga. Pati na rin panggatas si Tutoy, pandiapers. Pati na rin yung mga kailangan sa loob ng bahay na mabibili ko na rin mga kapaders. Nagpapasalamat nga pala ako dun sa bahura pinagpapanaan namin kahit para paano may isda pa rin. Malinis kayo yung bahura kaya yun, kaya may isda talaga pag kayo malinis. Doon sa ating mga pinagpapanaan ko, madumi, makulapo, mahaba, maguling-guling pati mga kapaders. Kaya ang isda madalang, takot yata sa gayong madumi ang bahura.
Bukas na tayo magkita-kita kung magkano aming kikitain dito sa isda na ito bukas. Magandang umaga sa inyong lahat mga kapaders. Na ito namin kinita lahat-lahat sa isda sa Kasabanagan. six thousand thirty ang gastos, three hundred fifty-four ang natira, five thousand six hundred seventy-six divide four, bawat isa partihan ay one thousand four hundred nineteen. Ayos na ito mga kapaders. Salamat Lord na marami sa biyaya na pinagkalob mo sa amin. Marami itong pambigas na naman ngayon. Maraming salamat nga pala sa inyong panonood. God bless. Ingat po kayo lagi dyan.